Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Wilma Deluanavlog. Ngayong araw, nandito tayo sa Yilan. Ito guys, kung nakikita nyo, itong para siyang cloud. Malamig yan guys. Pinapausukan <laughs> sila na para siyang water na malamig. So, dahil summer ngayon dito, nakakatulong ito para maibsan ang sobrang init. Kaya ito tuwang-tuwa ang mga bata. So, ayan, kahit matatanda, dahil malamig yan. So, nag-i-enjoy sila. So, ito guys, panoorin natin ang show nila. Dito yan sa Yilan. Uuwi na kami guys sa New Taipei City from Yilan. Dadaan tayo dito sa seaside para hindi tayo maipit sa traffic kasi ngayon summer, maraming mga sasakyan at maraming gumagala. Kaya guys, dito mamaya traffic din dito. So hindi pa namin naabutan yung traffic. Pero sa dulo guys, napaka-traffic.
So ito guys, naabutan na kami ng gabi dahil napakahaba ng traffic. So dito na kami na mag-stop over para mag-dinner. Kakain kami sa seafood restaurant. Okay guys, see you later. So guys, pipili na kami ng aming orderin ngayon. Napaka-fresh ng mga lobster dito. Favorite ko yung lobster. So, ayan. Ito na yung aming dinner ngayong gabi, guys. Kahit hindi sabay-sabay yung pagdating ng aming order, okay lang, at least meron na kami masisimulan. Gutom na gutom na kami, guys. Okay guys, thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.